Magkasunod na hinagupit ang bansa ng malalakas na bagyo ngayong buwan lamang. Naging matindi ang naranasang pagbaha at maraming buhay ang nawala. Kaya naungkat na naman ang usapin tungkol sa mga pag-anunsyo ng babala sa pagpasok ng bagyo sa P A R bilang isang balita. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Yan, at magandang umaga. Ah, nitong nung huling araw, nagkaroon ng alingasngas sa social media dahil merong isang direktor na nagpost na dapat daw hindi na ibinabalita ang pagpasok ng isang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Marami ang tumaas ang kilay. Pero ang dahilan niya kasi ganito. Ayon sa kanya, nalilito lang ang tao, nagkakaroon ng pangamba at you know, nababahala lang na sa stress dahil baka akala kapag pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ay tatama na sa kalupaan. Dalawang bagay ito. Ako naniniwala na dapat talagang inaanunsyo at ibinabalita natin ang pag-uugali at pagkilos ng mga bagyo para tayo makapaghanda. Importante yan. Bagamat ang bagyo ay malayo pa, napipredict na naman natin yan. Meron ng mga siyensya dyan na nalalaman kung saan tatama, kailan tatama, at ang lakas nito. Yan ang importante para mailigtas natin ang ating mga kabuhayan at maging ang ating mga buhay. Pero may punto din naman kasi. Dapat kasi ang ating pag-aanunsyo ay yung naintindihan ng tao. Na dapat ipaliwanag na bagamat ito'y pumasok na sa Philippine Area of Responsibility, ilang araw pa ito bago tumama sa kalupaan. O kaya, dapat ay magkaroon ng kamalayan ang tao na iba ang P A R sa lupa. So ito yung malaking hamon. At ang hamon na ito ay hindi lamang sa mga nagbabalita na katulad natin dito sa Rise and Shine Pilipinas. Hamon yan sa sistema ng edukasyon na maturuan ng science literacy ang mga tao na alamin, gawing simple. Alam mo yung science, nakakatakot yan. Maraming nag-aaral na iniiwasan yan. O kaya yung mga ano, mahina sa math, ayaw. Dahil math science, halos pareho din. You know, ayaw, nininervyos dyan. So lalong nakakanervyos naman, nakababahala kung gagamit tayo mga terminolohiya na, na hindi naintindihan ng tao, nakakatakot. So, muli, kailangang ibalita para makapaghanda. Pero kailangan palakasin natin ang pag-iintindi ng mga tao. At ito ay tulong-tulong, hindi lamang ito burden ng media. Ito ay kasama na dito ang sistema ng edukasyon natin at pati na rin yung mga mamamayan. Madali nang mag-Google ngayon, alamin.
Madali na maghanap ng, ng impormasyon. Basta wag lang aasa sa mga fake news, sapagkat yan ay problema din. Lalo na sa panahon ng, sa, ng kalamidad, pag ikay nakikinig sa mga fake news, lalo kang baka lalo kang malagay sa alanganin. So, tamang impormasyon. Hindi po pagbabawal sa pagbabalita, kundi tama at naiintindihang impormasyon. Yan lamang ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Maraming, maraming salamat. Balik sa sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.